Good morning! So, hatid ako ng aking anak sa school, guys. At pauwi na akong mag-isa. Maglalakad lang ako, guys. Kasi kailangan kong mag-exercise. So, ito yung view dito, guys, sa dinadaanan ko. Apat na taon na ako dito, guys, ano. Yung mga kapitbahay ko dito, guys, hindi ko talaga nakikita yung mga itsura nila, kung anong itsura nila. Nasa loob lang sila ng bahay. At makikita nyo yung building dito. Yung mga pinto, ah, tawag nito, yung mga bintana, halos maliit lang yung bintana ng building dito. Tapos, di katulad sa atin sa Pilipinas na open talaga, as in open. Dito, yung mga bintana nila, ano, maliliit. Tapos naka-double, yung tinted na mirror, yung glass, na hindi halata na sino nakatira sa loob. Tulad niyan, guys, oh. Yan. Yan ang mga bintana. Alam nyo guys, paggabi, hindi mo makikita yung ilaw sa loob na akala mo madilim yung building. Kasi, ano eh, akala mo walang tao sa building kasi ang dilim tignan. Pero, ang ilaw guys sa loob ng bahay, hindi makikita yung, uh, ilaw na nakabukas na akala mo na walang, walang tao sa building na yon dahil parang madilim tingnan. Kasi yung gamit ng glass sa bintana, tinted. Tahimik dito guys. Makikita nyo ako lang ang naglalakad ngayon. Hinatid ko yung aking anak sa school. Malapit lang yung school ng anak ko dito. Mga ano, ten minutes na lakad. Pero iniikot ko to. Iniikot ko yung daan sa kabila, as in, iniikot ko para magtagal ako sa aking paglalakad. Kasi advice ng doktor sa akin, kailangan ko talagang mag-exercise. At least thirty minutes every day na ma-exercise ako. So, ma- dito na ako guys, malapit na ako, mga pang-apat na building bahay na namin. Pero umiikot pa ako ng isang ikot pa para magtagal ako.
Para mahaba-haba yung lakad ko. At ito yung view dito guys. O, papakita ko sa inyo guys. Teka lang. May nag-backing. May nag-backing sa harapan ko. Yan yung view guys dito. Wala kang makikitang babae na naglalakad dito. <laughs> Ako lang ang naglalakad. Hindi ko talaga nakikita yung mga kapitbahay ko dito guys kung anong itsura ng mga kapitbahay ko. Hindi ko nakikita. Hindi katulad sa Pilipinas na ang aga-aga pa makikita mo na yung mga marites. Dito guys, walang marites dito. Napakatahimik. Yan oh. Yan yung ito yung mga bahay dito. Ayan, mga kapitbahay ko yan. Ayan. Dito tayo sa garahe namin guys, sa likod. Iikot pa ako guys. Sa garahe ako dadaan guys. Kasi naiwan ko yung susi sa main door. Naiwan ko yung susi sa gate. So, ang oras dito, alas siyete ng umaga. Ang pasok ng aking anak, seven fifteen. So, umalis kami ng bahay quarter to seven. Kasi kailangan ko rin maglakad. So, linggo ngayon dito. Today is Sunday. Yun yung first day of the week dito. Bali, ang linggo, may pasok sila. Ang weekends dito, Friday and Saturday, yun yung weekends dito. Diba sa Pilipinas yung weekends natin, Sun-, Saturday and Sunday. Dito, Friday and Saturday ang weekends. Walang pasok pag Friday and Saturday. Pero Sunday, may pasok na. Ito yung view guys ng mga kapitbahay ko. Ayan. Yan na yung bahay namin. Yan na yung bahay. Yan yung bahay namin guys. Yan, pero pupunta ako sa likod, sa may garahe kasi naiwan ko yung susi. Sarado yung gate. Bye! Dito na ako sa loob. Ayan. Dito na ako sa loob guys. So, papasok lang ako. Ayan. Bye!